Malayo pa doon.
Okay lang yan.
Ay, nako, ito pala dahilan sa traffic mga idol. Wala na. Nagkabanggaan na pala dito. Yun o, pastilan. Yun nga sinasabi natin eh.
Gilid lang yan.
Yun talaga yung dapat iwasan kung kayang iwasan. Kaso lang, pag nandyan talaga, mangyayari, mangyayari talaga. Yan mga idol, oh. Grabe.
Maluwag doon sa kabila, oh.
Wala na, nagkabanggaan na rito mga idol. Yun, oh.
Ay, putang ina mo.
Grabe, durog. Ay, pastilan, oy.
Pero hindi, mukhang safety naman yung driver. Hindi naman wasak na wasak eh.
Ito po, isa.
Safety naman.
Yan mga idol, grabe. Ito na, oh.
Dami.
Pastilan. Dami.
Oh.
Damay-damay na, damay-damay na. Grabe. Yung sinasabi natin, kung kaya natin iwasan, iwasan.
Ito sa puwit ng tama nito.
Yan, may tama pa sa isa, oh.
Oh, pwede, pinakadulo yan. Pinakadulo
Tumulo pa, oh.
Yan yung pinakauna.
Wala.